Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, magandang hapon sa inyo ulit. Nandito kami uli ngayon sa Kawa-Kawa dito sa Tarut. Kami mamimiwas. Kahapon galing kami dito sa kabila eh, medyo wala kaming maganda na huli, maliliit.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Inshallah dito makarami. Yung dalawa, tatlo kong kasama andun na sa kabila, nakalatag na sila. Ako hindi pa. So, isang pamiwas ko, doon na. Habol na lang tayo. Ayan na lang ulit tayo, mag-ayos muna. Ito na oh.
Approximately 10 hours later.
Oh. Meron na naman si paring Chris ah. Mukhang nakakadalawa na. Oh. Ayun oh. Oh, sige angat. Ayun oh. Oh. Ayan ang sinasabi ko, pusa oh.
Damn!
Yan ang ano.
Dapat. Madali ka ito kita.
Oh.
Anong masabi niyo, kabayan?
Walang wala. Dito tayo sa kabila, medyo ano tayo sa araw.
Walang wala, Brad. Ha?
Oh. Yan oh. Oh. Mashallah.
Inshallah.
Oh. Kapalit sang hipon.
Isang hipon. Walang daya yan, Brad. Walang daya yan.
Oh. Yan ang kagandahan dito.
Sabi ng kabayan, malaman daw.
Ay.
Oh my God! Wow!
Aywa. <laughs> Oh. Mashallah. Ulam na ulam na. Strike 2. Nakaka-strike 2 na.
Oh, to.
Dalawa na kagad. Samantalang kami wala pa.
Minamalas ako eh.
Pag may tiyaga, may pangsigang.
Galing ha.
Ah.
Kaway-kaway naman kayo. Oh.
Ah, shout out sa mga taga Bicol.
Taga Bicol. Oh, Dragon, oh.
Yung kabayan nyo rito, oh. Ah.
Oh.
Bawing bawi.
Oh. Ano pa, Noy? Yun na yun eh.
Will you please repeat it?
<laughs> Tama man, oh.
Dalawang hipon.
Halos di magkasya sa lagayan, brad, ah. Dalawang hipon. Dalawang malaki. Yan ang sinasabi ko. Ay, isa sa akin, oh. Mawa nakabaluktot na, oh. Ito tayo sa kabila. Ano nangyari dyan sa pamingwit mo? Ayupi? Ah. Kaya nga, pinakananay ang nadali.
5 minutes later.
Meron, meron, meron. Oh. Ayun, oh, meron. Oh. Meron. Nadali rin si parang Rico Boy. Oh. Yun, oh. Yun, oh. Oh. Ah. Isang hipon lang.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Pwede na pang ihaw. Ulam na. Oh, 2-1. 2-1 na. Di pa sila, naka-strike na. Tayo wala pa rin. <laughs> Habol tayo, habol. Oh. Meron na naman si Pare Chris. Ah, nawala. Habol tayo dyan. Ayun o, nakabaluktot na yung sa akin. Baluktot lang. Pero walang laman. Ayun o. Isang Saudi ron, nakakarami na rin. Tayo wala pa rin. Medyo matumal ang ating pamiwas.
So weird. 5,000 celebrities later.
Meron ulit. Oh. Yan na.
Ayun oh. Oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Ayun oh.
Ayun o, bumabawi.
Oh. Bumabawi.
Galing ha?
Mashallah.
Bumabawi, bumabawi. Ay, puta na sabit to.
Bumabawi oh. Sabit lang. Oh, kapiranggot oh.
Oh! Kapirang ko to.
Kapiranggot ah. Muntik na makawala.
Muntik na.
Sarap.
Hindi makakawala yun.
Kawit na kawit eh oh.
Oh, sus.
Oh. Yan mga ano.
Tayo, wala pa.
Tayo wala pa.
Nakadalawa na yun.
Wait a minute!
Babawi tayo.
Ay, pagka tayo eh, nakapagsimula,
Pag Bicolano talaga, uragon.
Dragon,
Ano, kung saan ka masaya, importante ka.
importante ka.
Hindi totoo yan.
<laughs>
Sila mag-umpisa tayo tatapos.
Oo. Nakauna lang kayo. Ha? Which one? Pagi daw, Brad. Ah, small. <laughs> Pagi. Pagi. Aywa. Nadali pero maliit. Maliit na pagi.
Bibi Pagi.
<laughs>
<laughs>
Chup, chup.
Home
Oh, mashallah. <laughs> Inshallah. Same, same. Dito sa gawin ko, wala. Oh. Ayun oh. Kapupwesto lang pero nakadali ka agad. Pero wala pagi. Pero wala pagi. Maliit eh. Lalaki pa yan.
Much, much, much later.
Mukhang si paring Chris ah, dire-diretso ah, oh. Ayun ah, oh. Paano yung ano ah. Lapad na naman oh. Oh.
Tayo lang ang wala. Ano ba naman yung pinagkaitan?
Talaga naman.
Kami yung tatapos.
Mukha yata ang ano ah. Puro na lang Bicolano nakakadali ah. Yung tatlo natin paminglit eh, nananahimik. Ganda ng pwestuhan nila. Yung pwestuhan ko medyo tahimik eh.
Paano masabi?
One weekend of pampering later.
Dali.
Nadali na yung malaki.
Dali ang malaki.
Oh. Meron na naman siya. Medyo tumigil muna tayo sa pamimiwas. Medyo may nangyaring hindi maganda rito kanina. Kaya tigil muna ako. Nawalan ako ng gana eh.
Sa ano pa nakakawit ah, oh. Sa noo yata oh. Sa mata. Sa mata. Nasa ilong.
Wala nang gana si ano, si Master.
Yung huli ko dapat yun eh. Tapos ang masakit eh, pinutol pa yung aking sima. Kitang-kita naman sa camera kanina. Ayaw pang aminin. Eh kaysa makaparakit tayo ng ibang tao,
Sinasaluduhan kita. Hey!
tinigil muna natin. Hayaan na lang natin.
May sinus. May sinus ang bingwit mo. Sa ilong.
Kaya hayaan muna natin sila na mamiwas.
Ayan. Pangulam na naman.
May pangulam na naman oh. Busog na busog yung isda oh.
Ayan. Shoot sa balde.
Umalis ako dun sa pwesto ko kanina kasi nga walang mahuli doon. Lumipat ako sa banda rito sa kabila. Ito naman tinabihan ko, medyo suga pa sa isda. Yung ibang lahi na nandun sa kabila. Eh huli ko, porket hindi ko pinapansin dahil naglilipat nga ako ng gamit. Ayun, tinira yung aking huli, nasabitan nila.
Oo, tinira nga talaga yun.
Kaya nga, nasabitan nila yung aking sima. Ang masakit nun, inangkin na yung aking huli. Tapos eh, pinutol pa yung sima ko. Bagong gawa ko pa raman din yun, tsaka bagong bili ko yung tingga.
Ano naman, Chris? One, oh.
Eh, bahala na siya. Oh, ayun na naman oh.
Ayan, ayan, ayan.
Kahagis lang.
Ayun, tinawag.
Sala na, sala na. Si paring Chris tsaka si paring Ricky ang namamayagpag ngayong araw na to. Ah. Nawala. Kaya time out muna tayo. Palamig lang. Tapusin ko na rin tong video at medyo nanggiano pa tayo eh. Wala pa tayo sa wisyo. Sa susunod na lang ulit. If you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Faisalvin TV.